Bukod sa masasarap na exotic na pagkain, ang Mexico ay tahanan ng maraming kababalaghan. Mula sa Eye of Fire hanggang sa mga nakakatakot na fossil, isama mo na din dito ang napakalaking tore na gawa sa mga buto ng tao hanggang sa pagkawasak ng mga barko. Narito ang ilan sa mga bagay na nakuhanan sa Mexico na kung saan ikinagulat ng mundo. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 14, Dinosaur Tail. Isang higanting buntot ng dinosaur ang natuklasan sa Hilagang Mexico noong 2013. At ang mga paleontologists ay sinasabi na ito ay nasa tinatayang 70 milyong taon na ang tanda. Ang well-preserved tail na ito ay halos 16 na talampakan ng haba at naglalaman ng 50 vertebra. Ang mga researcher ay naisip na ito ay tila kabilang sa isang hadrosaur na kung saan isang duckbill dinosaur na nabuhay 70 milyong taon na nakakalipas. Natuklasan din ng koponan ang iba pa mga buto mula sa fossil ng dinosaur, kabilang na dito ang balakang nito, at naniniwala sila na maaaring higit pa sa nakita nila ang nakalibing sa ilalim ng lupa. Number 13, Eye of Fire. Ang pagtagas ng underwater gas pipe ay nagsanhi ng napakalaking apoy sa Gulf of Mexico at umabot din sa halos 5 oras bago nila ito naapula. Ang eksenang to ay talagang parang pelikula. Ang maliwanag na orange na apoy na tumatalon mula sa tubig ay kahawig ng tinunaw na lava ng bulkan na kung saan parang pintuang nagbubukas sa impyerno. Ang mga manggagawa sa kumpanya ng gas ay gumamit ng nitrogen para lamang mapatay ang apoy. Ang mga marine scientist naman ay labis na nalungkot dahil nagdulot ito ng malaking pinsala sa marine life. Number 12, Shipwreck found in the Gulf of Mexico. Ang mga scientist sa Mexico ay sinusubukan ng kanilang drone sa ilalim ng dagat nang hindi nila inaasahan na makita ang isang to. Ito ay lumitaw sa sonar ng remotely operated vehicle. Ang natuklasan nilang ito ay isang shipwreck na kung saan nasa tinatayang 124 na talampakan ng haba at ginawa noong ika-19 na siglo. At sinabi ng mga mananaliksik na malamang nilamon ito ng apoy bago ito lumubog. Number 11, Louisiana Pancake Batfish. Ang isdang ito ay natuklasan noong 2010 lamang sa Gulf of Mexico dahil sa kakaibang hugis ito. Ito ay pinangalan ng pancake fish at ito ay kabilang sa pamilya ng batfish Gossipbalidae. Ang mga ito ay sapat na maliit upang magkasya sa palad ng isang kamay at inilarawan bilang thick and fluffy pancake. At ang paraan ng kanilang paglangoy at paggalaw sa paligid ng karagatan ay kahawig ng isang paniki. Kakaiba, di ba?
Number 10, 13,000-year-old human remains. Ang katawan ng isang teenager na babae na nagngangalang Naya ay natuklasan ng isang grupo ng mga divers noong 2007 sa isang giant underwater cave sa Yucatan Peninsula, Mexico. Ang labi na ito ay nasa tinatayang 13,000 taon na ang tanda. Ito ang pinaka well-preserved body na natuklasan sa underwater cave system. Number 9, Palmitas Painted Town. Ang bayan na ito ay parang nagmula sa isang animated movie. Binago ng matingkad na makulay na mga guhit ang lugar sa isang higanting canvas para sa mural at kulay na bahaghari. Ito ay naging isang sikat na tourist attraction ngayon at nakatulong sa ekonomi ng lugar. Ito ay patunay lamang na ang isang collaborative community effort at likhang sining ay nag-angat sa sigla ng mga taong nakatira doon. Number 8, Island of Dolls. Ang isla na ito ay sikat na tourist attraction at ito ay matatagpuan sa Canal of Xochimilco, malapit sa Mexico City. Kung pupunta ka naman dito, makikita mo ang daang-daang manika na nakasabit sa mga puno. Ang kwento ng lugar na ito ay nagsisimula sa isang lalaki na pinangalan ng Don Julian Santa Barrera. Siya lang ang naninirahan doon at pinalimutian niya ang buong lugar ng mga manika. At ginawa niya ito para sa alaala ng pumanaw na babae. Ibinahagi daw niya ang kwento na ito sa isang shopkeeper na kung saan nakita niya ang batang nalulunod sa lawa. Sinubukan niyang iligtas ito subalit dinala na siya ng rumaragasang tubig. Number 7, Cancun's Underwater Museum. Ang Cancun ay sumikat sa kanyang kakaibang museo sa ilalim ng dagat na naglalaman ng kabuuang 500 eskultura. Humigit kumulang 300 ang ginawa ng isang British sculptor na si Jason deCaires Taylor, habang ang iba pang 200 ay ginawa ng ilang Mexican sculptor. Ito talaga ay isang kamanghamangang tanawin. Subalit, bukod sa katotohanang itinatampok ng museo, ang ugnayan ng sining at agham pangkalikasan, lahat ng mga eskultura na ito ay ginawa mula sa mga materyales na nagtataguyod ng coral life. Ang mga scuba divers mula sa iba't ibang panig ng mundo ay pumupunta dito upang makita lamang ang kahanga-hangang piraso ng sining. Number 6, Cave of Crystals. Noong 2000, ang ilang minero ay nakatuklas ng kuweba sa ilalim ng mga minahan sa lalim na 300 metro sa Naica, Chihuahua, Mexico. Naglalaman ito ng ilang mga pinakamalaking natural selenite crystals. Ang ilan sa natuklasan ay mas mataas pa sa 30 talampakan at sinasabi nila na ang mga crystals na ito ay hindi naging higante sa magdamag. Natukoy ng mga resulta ng isang pag-aaral na sa ilalim ng mga kondisyon na magagamit sa kuweba. Ito ay tumagal sa pagitan ng 500 hanggang 900,000 taon upang mapalago ang isang selenite crystal na may sukat na 3.2 feet ang lapad. Number 5, Chichen Itza Church.
Natuklasan ng mga scientifico ang isang kawili-wiling bagay tungkol sa pyramid-shaped temple sa Kukulkan sa Chichen Itza. Kung papalakpak ka sa base ng hagdanan, makakalikha ito ng echo na kahawig ng huni ng ibon at pattern ng patak ng mga ulan. Ang tunog na ito ay nagbigay ng kaguluhan sa mga eksperto at ang itsura nito ay talagang kakaiba. Ang complex architectural design na ito ay nagbibigay sa atin ng isang sulyap na ang mga sinaunang sibilisasyon ay mas maunlad kaysa sa ating iniisip. Number 4. Mayan Batman. Marami ang nagtatalo na ang konsepto ng Batman mula sa DC Comics ay hindi isang orihinal at ito ay inspirasyon ng isang sinaunang Diyos ng Mayan. Ayon sa kanila, hindi ito katulad ng badass vigilante na kilala natin ngayon. Subalit, isang representation ng kamatayan. Mayroon itong parang paniki na matangos na ilong na may pangil na nakausli sa katawan. Subalit, may isang humanoid figure. Ang sinaunang teksto ay nagsabi na pinatay niya ang kanyang mga kaaway sa pamamagitan ng pag-atake sa kanilang mga leeg gamit ang mga pangil. Number 3. Tower of Human Skulls. Natagpuan ng mga archaeologists ang isang section ng Aztec Tower na gawa sa mga buto ng tao. Ang tore na ito ay halos 500 taong gulang na ang tanda at mas malaki at mas nakakatakot kaysa sa naisip ng mga siyentipiko noon. Ayon sa findings na na-uncovered noong 2015, ang mga bagong resulta ay nagdagdag ng 190 na mga bungo sa dating kilalang 484 lamang, na kung saan nung ito ay pinagsama, ito ay umabot sa 603 na bungo na nakasalansan sa ibabaw ng bawat isa. Naisip ng mga siyentipiko na ito ay mga labi ng mga sumabak sa digmaan. Subalit, sa kamakailang pag-aaral, nalaman nila na ito ay kabilang sa mga bata at babae. Ang mga tao ay nagkomento sa kanila na ang mga bungo ay pag-aari ng mga taong isinakripisyo para lamang sa ilang mga gawaing ritual. Number 2. Mermaid in Mexico. Ang larawan na ito ay sinasabi nilang isang sirena na nakita sa Mexico. Sa video makikita mo itong medyo nakakatakot at tila gumagapang sa sirang semento ng lugar. Mayroon itong bungo na parang tao na may mga palikpik na nakakabit sa katawan nito. Matapos niya makita na may nagbibideo sa kanya, ang di umano'y sirena na ito ay mabilis din bumalik sa karagatan. Ano ang palagay mo sa isa na ito? Ito ba ay isang patunay lamang na ang mga sirena ay tunay na umiiral? Ipaalam mo naman sa amin sa komento ang sagot mo para alam din namin. Number 1. Giant Sinkhole. Isang napakalaking sinkhole na humigit kumulang 60 metro ang lapad ang natagpuan sa isang bukid sa lugar sa Mexico. Ang sinasabi nilang sinkhole na ito ay lumamon ng isang buong bahay sa Santa Maria Zacatepec, Puebla State. Sa kabutihang palad ng pamilya ay lumikas sa bahay sa oras na yon at walang nasaktan. Noong una ay inakala lang nila na ang naririnig nila ay isa lamang paputok. Subalit, nang hindi ito huminto, lumabas sila sa bahay at dito nila nakita ang nakakatakot na bagay. Nakita nila ang kanilang bahay na konti-konti nang lumulubog at nilalamon ng tubig.
Ilan lamang to sa mga nakuhanan sa Mexico na gumulat sa mundo. Namangha ka ba sa ating video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.